Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po ako para magbigay na naman po ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay ano ba ang mga dahilan na o kagandahan o importansya ng pagpapa-ultrasound pag tayo po ay nagdadalang tao o nagbubuntis. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at notification bell para maging updated ka po sa lahat ng video kong gagawin. Dahil maaaring ang video pong pinapanood nyo ngayon ay magiging related sa mga darating ko pang i-upload na video, o kaya naman po etong video na pinapanood nyo ngayon ay related doon sa uh, mga dati ko nang ginawang video. Kaya po, umpisa na po natin. Panoorin nyo po. Ano ba ang dahilan at importansya ng pagpapa-ultrasound pag tayo po ay nagbubuntis? Tayo pong mga babae, pag nagkaroon po tayo ng contact sa ating partner at tumigil na po kalaunan ang ating pagreregla, so ini-expect po natin na lalo na kung hinahangad talaga natin na tayo magbubun-, uh, magbuntis, so ang gagawin po natin, uh, mag-ano po tayo, no, yung urine pregnancy test. So pag makita po natin dyan na may dalawang guhit na malinaw, so maaaring buntis ka. Pero mas maganda po kung makumpirma natin yan sa pagpapa-blood test po natin at yung pag-imaging scan. No, yung sa pagpapa-blood test po, kinukuha po natin dyan yung tinatawag na serum beta H C G or yung human chorionic gonadotropin. Tumataas po ang level niyan sa ating dugo pag tayo po ay nagbubuntis. At yung sa imaging naman po, syempre para mas makita talaga natin kung may mabubuo na talagang gestational sac, no? Um, yan, yan po unang mag-a-appear. So, dyan po, uh, sa pag-ultrasound naman po, uh, usually kahit apat lang, no, na beses ma-ultrasound ka, okay na yon. Pero maaaring mag-request ang inyong O B G Y N na kahit ilan, no, depende po sa layunin niya kung anong, lalo na po kung tayo ay high risk sa pagbubuntis o kaya naman po may mga komplikasyon, no, na sa pagbubuntis po natin. Meron po tayong tinatawag na early pregnancy scan o yung tinatawag na dating scan. So ginagawa tong first pag, na pagpapa-ultrasound natin within six to eight weeks. Pero mas maaaring mas maaga yung pagpapa-ultrasound, no, kung Nakakaramdam tayo ng halimbawang unusual na pagdurugo o, o kaya naman po yung mga um, abdominal cramping, no? Yung parang nananakit po yung tiyan natin o yung puson po natin. So, pwedeng mas mapaaga yung pagpapa-ultrasound sa inyo. Yan po ay para malaman po kung nasa tamang location po yung pagbubuntis po natin, no? Nandun po talaga sa may uterus po natin. Kasi uh, pwede pong mangyari na wala dun sa uterus. Yan po yung tinatawag na ectopic pregnancy. So maaari po sa may fallopian tube o kaya sa may cervix. At yung ganitong klase po ng pagbubuntis, no, yung tinatawag na ectopic pregnancy nga, ay very risky po yan. At kadalasan po niyan, hindi naman nagsosurvive or nagtutuloy yung pagbubuntis na po niyan. So pag na-find out po na may ectopic pregnancy ka, maaari ka na kaagad ma-manage, no, ng gamot lang para maiwasan na po yung um, pag-oopera po sa inyo. So yan po yung isang pangunahing dahilan bakit po nag-ultrasound. Ang ikalawa naman po ay para malaman kung ilan ba talaga yung fetus na nandun maaaring mabuo doon sa sa inyong bahay bata o doon sa uterus po natin. Maaaring isa, dalawa o higit pa, no, multiple. At para malaman na din nila no, yung tinatawag na chorionicity, na kung yung pagbubuntis mo ba ay nade-develop doon sa isang sac lang po, no? O kaya sa mas marami ding sac. Yun po ang isa pang dahilan. At pangatlong dahilan po yung tinatawag na viability. No, diyan po uh, tinitingnan kung magtutuloy ba talaga yung pagbubuntis na yan o hindi. At para malaman din po dyan yung age ng pagbubuntis ninyo, dapat po yung, yung last menstruational period po ninyo ay halos the same po doon sa makikita po doon sa ultrasound. At para malaman din kung meron ba talagang fetal heartbeat. Um, siya nga pala, uh, bakit ba ginagawa yung, pag, yung tinatawag natin na early pregnancy scan or yung dating scan with, uh, within six to eight weeks? Kasi po dyan mag sa ano po no, sa transvaginal ultrasound po, mag-a-appear po yung tinatawag natin na gestational sacs between four point five to five weeks. So ayan po yung tinatawag na um, gestational sac. Yung nakikita nyo pong bilog na malinaw na yan, yan po yung gestational sac na tinatawag. Then after five to five point five weeks, lalabas na po dyan yung tinatawag namin na yolk, no? So yung yolk pong yan, yan naman po yun, no? Yung parang, di ba sa loob ng malaking bilog, may isa pang bilog na maliit. Yan po yung yolk. At after five point five weeks to six weeks, dyan naman po tinataw- yung lumalabas yung tinatawag na fetal pole. Yung fetal pole po, ayan po, no? So makikita nyo, yung pinakamalaking bilog na itim, yan po yung gestation, uh, gestational sac. Tapos po, yung nasa loob na bilog na maliit, yan yung tinatawag na yolk. At yung sa bilog na maliit na yan, may tutubo ng parang buntot na maliit. Ayan po, no? So, I-magnify nga natin, subukan natin. So, ayan po, no? Yung maliit pong yan, yan po yung tinatawag na fetal pole. So, dyan nyo na rin makikita yung fetal heartbeat. At yung fetal heartbeat, usually nadedetect yan in six weeks. Normally, ang fetal heartbeat po ay mga around, ano po yan, no? one hundred twenty to one hundred sixty beats per minute or one eighty beats per minute. Pero po, um, during the early stage of first trimester po, no, maaari pong ang rate po niyan ay up to ninety, no? So, mas lower. So, in the span of six to eight weeks, so ayan po yung normal na one hundred twenty to one sixty or one eighty beats per minute. Yan po yung, uh, fetal heartbeat. So, sa viability po, no, pag meron pong fetal heartbeat, tapos yung age ng pagbubuntis po ninyo ay nagko-correspond doon sa last menstruational period po ninyo. Tapos po yung, um, pagbubuntis ninyo ay nandun talaga sa may uterus. So, ibig sabihin po, viable po yung, uh, pagbubuntis po ninyo. Ibig sabihin, mataas ang tsansa po na magdire-diretso po talaga yan hanggang sa mailuwal ninyo yung bata. At isa pa pong purpose o kahalagahan ng pagpapa-ultrasound natin ay para po, uh, malaman yung ano, yung exact na or yung estimated delivery date po natin, no? Yung malaman po natin kung, kung kailan po ba talaga yung possible na, uh, kabuwanan po natin or yung panganganak po natin. Tapos, uh, dagdag pa pong purpose niyan, eh, para makita po kung may internal bleeding, no? So lalo na kung yung pasyente po ay, uh, nagdurugo, no? May pagdurugo o kaya may mga spotting. So diyan, uh, para malaman po kung may maaari po bang may problema doon sa internal organs na, uh, maging sanhi po ng, uh, komplikasyon ng kanyang pagbubuntis o kaya yung pagkalaglag ng uh, bata po, no, doon sa sinapupunan niya. At nang sa gayon po, eh, ma-, maagang ma-, ma-manage, so ma- makapagbigay din ng mga special precaution o kaya mga limitation sa activity ng isang pasyente during na nagbubuntis siya, no, sa kasalukuyang nagbubuntis siya, sa panahon ng pagbubuntis po niya. So yan po ang dahilan at importansya ng pagpapa-ultrasound po natin pag tayo po ay nagbubuntis. So sana po may natutunan na naman po kayo dito sa ating maikling video kahit papano. At lagi nyo pong tatandaan ang mga video po dito na ginagawa natin sa ating channel ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin pong uh, makipag-ugnayan o magpasuri sa inyong mga doktor, no? Dito po sa kasong ito, lalo na sa inyong mga O B G Y N, para mas masuri kayo ng maayos, nang sa gayon, eh, ma-manage din kayo ng maayos, no? Para maiwasan po natin yung mga ganitong mga komplikasyon, no? At yung mga nang manatili si baby, pati kayo na rin po mismo na nagbubuntis na safe at healthy, no? So, kung may mga nakalimutan pa po akong sabihin dito sa video ito na gumugulo sa inyong isipan at nais nyo pang itanong sa akin or mas kailangan nyo pa ng further clarification, uh, maaari nyo naman pong i-comment dito sa comment box o kaya po direct message nyo po ako sa ating bagong uh, Facebook page na Master Galen P M S Official. So sinisikap ko naman po na masagot po lahat ng mga katanungan ninyo at paumanhin po doon sa mga medyo natatagalan akong sagutin o kaya yung halos hindi na nasasagot dahil po sa dami rin po ng nagme-message sa atin. Panatilihin nyo lang pong ano, no, magtanong, no, at i-bump nyo lang po ng i-bump yan. Ha? Baka sakali na mapasadahan ko rin po yan at masagot ko rin po yung mga katanungan ninyo. Random po kasi akong pumipili na lang ng mga sasagutin natin doon sa mga nagme-message sa atin. So hanggang dito na lang po muli. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam.